From 3 Taong Walang Diyos to Pieta, talagang ang dami pa in between hanggang TV.
Yes. Yeah.
Talagang isa kumbaga si Ate Guy sa kumbaga, ang daming beses mong nakapareha.
Oo, napaka mapalad ako na nakasama ko siya sa maraming pelikula. At lahat ng pelikulang yun sa akin mahalaga. At dahil nga sa samahan din.
Oo.
Oo.
Even na kahit nung medyo yung sa naikwento kahapon sa amin ni Ruby Ruiz sa Tawi-Tawi, nung nag-shoot kayo ng Thy Womb, sama-sama raw kayo nag-aaral ng pagwi-weave, ng kahit kung paano magsasagwan.
Oh, yeah. Yes. Yes. But, correct. Marami, marami.
Oo.
Ang haba kaya ng pinagsamahan namin doon.
Oo.
12 days or something, I think more.
Oo.
Oh.
Pero dun sa mga pagkarami-raming pinagsama niyo ni Ate Guy, ano yung parang pagsasama o pelikula, pagtatrabaho niyo na hindi mo malilimutan talaga?
Well, isa na yon yung Thy Womb, dahil nga sa tagal ng biyaheng barko po going to Turtle Island, 12 hours, ang nakakaloka, di ba yung sa Amerika, di ba?
Oo.
<laughs> Ang film namin doon na all of them were really relevant and important.
Oo. Oh.
Oh.
Pero for the record, nagkaroon ba kayo ng romantic involvement ni Ate Guy?
Hindi, wala.
Kasi yung iba, like si Dan Alvaro, na ikukwento niya, magkapatid lang talaga sila.
Wala.
Kahit sa pelikula, mula sa pelikula, dalawang beses naging magkakapatid.
No.
Kahit sa totoong buhay, magkapatid ang turingan nila.
Yeah. Yeah, ganun din ako. Hindi, there's no romantic relationship at all. Never was. So.
Hindi nagka-developan.
Hindi, hindi.
<chuckles> As friends lang talaga.
Ay, hindi, no. No. Oo.
Oo.
Oo. Tunay, tunay na kaibigan.
Anong klaseng kaibigan siya?
Mapagbigay, mapagmahal, lahat ng maganda makikita mo sa kanya. Nang walang kaplastikan, alam mong totoo ang ibinibigay niyang pagmamahal o concern.
Oo.
Ganun siya kagandang tao. Napakagandang tao ni Ate Guy.
Isa ka sa mga leading men niya na komportable siya.
Yes, I know. I know. Kasi nga, <laughs> nag-uusap kami parati. Ibig sabihin, whenever, pagka ganun may trabaho, di ba? Parati kaming, hindi maaaring hindi kami nag-uusap ng kung ano-ano. Di ba?
Sure, oo.
Kung ano-ano. Not necessarily for the film lang, di ba? Para kung ano-ano.
May mga kwento ka rin ng kapilyahan niya? Gaya na ikwento ni <laughs> Direk Joel kanina.
Oo naman. <laughs> Oo. Oo.
<laughs>
Oo. Baltik siya actually. Oo, certified crazy siya eh.
Oo, inaamin niya.
<laughs> Pero in a good way, di ba?
Oo. Oo.
Hindi nakakasakit, hindi, alam mo na yung nakakatawa nga talaga kasi, di ba?
Oo.
Natural na natural sa kanya kung ano man yung kapilyahan niyang konti.
Pagkaloka-loka, no?
Oo.
Parang sa ganyan yung mga dating artista na iba yung ano eh, yung kumbaga yung samahan kumpara sa mga bago ngayon.
Oo. <laughs> Yeah, oo.
Ano yung natutunan mo kay Ate Guy?
Maging natural ka lang, di ba?
Oo.
Just be yourself, di ba? Wala namang kailangan pang ibang gawin kundi yun eh. Di ba? So, maging, yun.
Nag-sink in na sa'yo na wala na siya? Ito na, ang tagal-tagal na kumbaga kaibigan.
Hindi pa. Hindi pa. Hindi pa. Araw-araw nga ako nandito eh.
Oo, nakikita namin, <laughs> nandito rin kami. <laughs>
Sabi nga ng partner ko rin, araw-araw ko na.
Oo.
Nabali, kaibigan ko naman yun eh. Yeah. Malungkot.
Ano yung hindi mo malilimutan sa mga ugali niya pa? Ano pa yung hindi mo na ikuwento?
Eh, ang ugali nga niya, puro kabaitan eh.
Oo.
<laughs> Di ba?
At kaya ang dami nanloloko sa kanya eh.
Maalala.
Ang daming nanloko ng gamit.
Na. <laughs> Hindi.
Pero ang bait pa rin niya, hindi siya nagtatanim.
<laughs> Hindi nga.
Oo.
Wala siyang galit sa katawan. Wala siyang, alam mo na.
Oo.
Kaya magandang buhay niya. Sabihin, sa tingin ko, personally, of course, dami niyang problema, pero hindi naman yun ang nangigibabaw sa kanya.
Oo. Oo.
Di ba? Importante sa kanya yung mga taong minamahal niya.
Ikaw parang ganun din? Nakarelate kayo sa mga kwento sa pamilya, sa mga anak?
Oo naman. Oo naman. Oo naman. Very much. Kung family matters, abot ko siya doon.
Oo.
Abot din naman niya ako, sigurado.
Oo. Ang mensahe mo na lang para sa mga nagmamahal kay Ate Guy. Siyempre, alam nila, isa ka sa mga kaibigan talaga niya.
Yes. Oh, pagdasal lang natin ng namin yun. At least na ramdaman nyo ang kanyang pagmamahal at yung tunay na pagmamahal. Maswerte kayo.
Thank you.
Thank you.